Inflation at kalamidad, sanhi po yan ng lumalalang kagutuman sa bansa ayon po sa D S W D. Narito ang NEWSCOOP ni Ian Articona.
Tinukoy ng Department of Social Welfare and Development ang mga posibleng dahilan kung bakit lumobo ang bilang ng mga Pilipinong nakararanas ng gutom. Binigyan diin ni D S W D Assistant Secretary Irene Dumlao na ang kagutuman at kahirapan sa bansa ay maaaring dulot ng inflation at pagkakaroon ng sunod-sunod na bagyo noong nakaraang taon. Dahil dito, tiniyak ni Asec Dumlao na inihahanda na nila ang mga komprehensibong hakbang upang matugunan ang nasabing usapin. Kasabay nito, sinabi ng D S W D official na mas pinaiigting na nila ang mga kasalukuyang programa ng pamahalaan tulad ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program at Assistance to Individuals in Crisis Situations. Nabatid na batay sa pinakahuling survey ng Social Weather Stations, pumalo sa thirty-five point six percent ang bilang ng mga Pilipinong nakararanas ng gutom nitong nakaraang buwan. Mas mataas ito kumpara sa twenty-six point four percent na naitala noong Pebrero. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Ian Articona, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.